Hello guys! Ayan guys, magtatabas si Inday. Samahan niyo akong magtabas. Tsaka aayusin ko guys yung aming dragon fruit. Kasi naglalaylayan na guys yung ibang ano eh. Naglalaylayan na yung ibang mga sanga-sanga. Tapos tatabasin ko to guys. Oh. Ayan guys, ito ay kasoy. Tinanggal na namin yan guys kasi hindi naman namin siya napapakinabangan. Yan, pinagapangan na lang namin guys ng dragon fruit guys. Tatalasin ko to. Ito ang tatalasin ko guys. Puro ako si guys. <laughs> Puro puno. Ayusin ko kasi itong ano, itong mga sanga. Ito guys, oh, kasi masyado na siyang ano sa lupa. Tatalian ko na lang. Ang sukal-sukal na nga guys, oh, ang dami ng ano, damo-damo. Tag-ulan kasi eh. Papakita ko sa inyo guys, tatalian ko yung mga sanga-sanga guys ha. Masyado na kasing mababa yung iba. Ayun oh. Dito lang to guys sa gilid ng bahay namin. Lagyan namin ng mga dragon fruit kasi sayang naman yung ano eh, space ng lupa. Ayan. Tatalian ko yan guys. Meron ako dito tali. Kasi naglalaylayan na siya sa lupa eh. Ayan oh. Ito guys, oh, sobrang baba niya na. Lalagyan ko siya ng tali. Talian natin siya ha. Samahan niyo ako magtali guys. Guys. Ayan ba guys, marami pa kaming mga tanim-tanim na ano-ano. Kasi kami guys, tinataniman talaga namin yung mga space ng lupa dito kasi sayang. Ay, Sorry guys. Gumalaw ang camera. Ayan, si Inday, kailangan magsipag. Day off ngayon ni Inday guys, kaya magtatrabaho naman tayo dito sa bahay. Ayan guys. Guys, kasi mainit. Mainit ang aming garden dito guys. Mainit yung kanyang mga sanga-sanga. Ay nako. Hindi ko nga rin alam guys kung inaabunuhan to eh. Ang dumi dito sa amin guys. Hindi pa kasi nakakapaglinis si Inday. Ayan siya. Dito, walang masyadong naglalaylayan sa lupa yung mga sanga niya guys. Tiyaga-tiyaga, pinagtiyagaan lang namin to guys ng asawa ko na taniman dito kasi ayun nga guys, meron pa kaming space dito sa ano, gilid ng bahay namin. Tanim din kami nito guys, oh. Pongkan. Tagal nga lang lumaki. Naiinip na kami. <laughs> Dalawa to siya guys eh, actually. Ayan yung isa. Ayan, di ba? Sukal na talaga guys dito sa amin. Pongkan yan guys. Ewan ko lang kung anong kalalabasan yan pag ano, bumunga. Baka mag-orange na. <laughs> Ay nako guys. Hindi ko pa natitrim yung aming mga bougainvillea guys sa gilid ng bahay. Sobrang haba na oh. Kasi guys, wala talaga akong time dahil ngayon lang ako nag-day off. Ayan oh, sobrang sukal niya na. Bougainvillea to guys sa may gilid din ng bahay namin. Ayan. Ay Guys, kailangan maging masipag tayo. Ito na nga guys, tatalasin ko na to. Sobrang, ano eh. Meron ako ditong itak. Ay naku. Talasin natin. Ayan. Lang kayo guys ha. Huwag kayong magsawa magnood ng aking vlog. Si Inday Lani. Please subscribe my channel, Inday Lanie's Vlog, and hit the notification bell para ma-update ko kayo. Malay nyo, may gusto kayong panoorin. Diba? Kasi kasoy yan na guys eh. Hindi naman namin kasi, hindi naman kami kumakain ng kasoy. Kaya tinanggal na lang namin siya. Ayan. So ayan lang guys ang vlog ng inyong lingkod, si Inday Lani. Magtatabas-tabas muna si Inday. Ay nako. Ang haba na, Diyos ko. Thank you for watching guys. Ingat po tayong lahat. Next ko lang ang buhay probinsya dito sa amin guys. Buhay probinsya ni Inday Lani. Ay, naku guys. Ayan. Sana hindi kayo naboboring guys sa mga vlog ko. <clears throat> Hindi pa kasi masyadong marunong guys si Inday. Try po ako ng best guys na mapapaganda pa yung aking mga vlog. Huwag po kayong mag-alala. Try and try until you succeed. O, di ba guys? O, okay na po. Bye-bye po guys. Thank you for watching again.